Hello guys, for today's video guys, at ayan, good morning po. At ayan, may bago kaming ampon ngayon guys. Tatlo sila guys. Si Black Nazarene, si Nino, saka si Ina ng Laging Saklolo. Galing doon sa kabilang bahay kasi nakatambak na lang doon. Ang ginawa ni Kuya Roman, inuwi niya sa bahay. Sabi niya dito na lang daw sa bahay. Kaya ang ginawa namin, nilinis ko si Black Nazarene. Tapos nilinis niya si Nino. Ayan. O, di ba? Ang una ko ang ginawa, binrush ko muna si Black Nazarene kasi ayan, ang kapal ng alikabok. Napakakapal. Grabe. Napabayaan na sila dun sa kabilang bahay. Ayan. Ayan, binrush ko lahat ng mga ano, lahat ng parte ng kanyang pasana krus, kanyang katawan. Ayan, oh, nakikita niyo yung alikabok, napakakapal. Ayan guys. Ayan, kawawa naman. Sabi ko, tama lang yan na inuwi mo dito sa bahay para may kasama na rin tayo, may bantay tayo dito sa loob ng bahay. Ayan. Napakakapal ng alikabok guys. Ayan, si Kuya Roman nga, ayan, ando sa labas. Busy-busy siya dun. Ang ginawa niya, si Nino pinaliguan niya. Ayan. Ando siya, oh, nakaupo sa labas. Ako dito sa loob. Binrush ko nga muna si Black Nazarene. Tapos, saka ko na lang pupunasan ng towel na may sabon para mawala na. Mawala-wala naman yung alikabok. Para yung kulay na rin niya bumalik sa dati. Ayan, napakatagal ko nga binabrush yan guys. Ayan o, tignan nyo. Ayan. Ayan, kahit pa paano, meron na kaming kasama sa bahay. May ampo na kami, madadagdagan na kami sa loob ng bahay, guys. At nagtanong nga rin yung mga anak ko, saan daw galing yung mga santo. Sabi ko doon sa kabila. Sabi ko, kawawa naman. Kaya pag nandito na yan, linisan nyo yan pag tuwing linggo. Para hindi kumakapal yung alikabok. Para pogi na rin sila. Diba? Ayan. Ginawa ko niyan. Tapos na yung sa kabilang side. Ginawa ko yung kabilang side naman. Kasi meron mga part na talagang ang hirap linisin. Yung malalim yung part niya ng pagkagawa. Ayan. O, di ba? Napakaseryoso ko nga habang naglilinis. Oh. Hindi man lang tumatawa, walang marites.
Ayan. Kasi gusto ko malinis si Black Nazarene. Gusto ko siyang malinis para yung kulay niya bumalik. Gagawan nga pala namin ng ano yan dyan, ng lagayan ng estante. Para komportable sila kung saan man sila pwede ilagay dyan. Hahanapan na lang. Yan. Sinilip ko nga si Kuya Roman kung tapos na rin siya. Ayan. Talagang binuhusan niya ng tubig si Ninyo. Sabi ko nga baka ginawin eh. Yan. Tapos na rin si Kuya Roman doon. Ako malapit na rin matapos dyan. Yan. Yan. Medyo nabawasan na nga yung alikabok niyan guys. Ayan o. Sana pag natapos yung paglilinis, bumalik sa dati yung kulay nila. Kasi napakatagal talaga guys. Kung hindi lang taon. Kasi kala ko kukunin nung anak ng may-ari. Kaya hindi namin pinakialaman. Kaya ilang taon na hindi naman nakuha. Yung kaya ngayon, sabi ko, balik, i-ano na lang. Dalhin na lang dito sa bahay. Para meron na rin kami aalagaan dito sa loob ng bahay. Hindi lang si Budol. Yan. Yan, natapos na nga si Kuya Roman. Yan, bubuhatin niya na si Ninyo. Saan pwede ilagay si Ninyo? Yan, napakatagal. Ilang minuto kong pinagbabras-bras yan, no? Black Nazarene. Ayan, no? Brush pala niyan, medyo bumalik-balik na sa kulay. Ganyan, punasan ko ng basang towel na may sabon para tuluyang mawala ang kanyang mga dumi-dumi sa katawan. Ayan, nasisinghot ko na nga yung mga alikabok dyan. Ang kapal-kapal. Talagang abog eh. Ayan. Tapos na, yun na lang ilalim. Yung ilalim niya kasi medyo maalikabok, maalikabok din talaga. Hindi medyo. Ayan, nasa ilalim na nga, napasukan pa ng alikabok. Pero konti lang kumpara doon sa ano, doon sa katawan niya, saka sa ulo, sa kamay, ayan, saglit lang. O, di ba? Ayan, at di ko nga tinigilan hanggat di nauubos yung alikabok niya. Sunod dyan, tapos niyan, pag may oras ulit, punas naman siya. Punasan ko siya para bumalik sa dati. Yan.
May ninyo na kami, may santo na kami sa loob ng bahay. Kasi ang santo ko lang dito yung sa kalendaryo. Ayan na nga si Kuya Roman, oh guys. Tingnan si Ninyo. Babe, si Ninyo ah, nakaupo lang. Ah, bras na bras talaga si Ninyo. Oh. La. <laughs> Pinaliguan talaga eh. Binras talaga ng binras eh. Oh, di ba? Ayan na guys, napunasan na. Ninyo, gwapo na, ang cute. Ang cute ni Ninyo. Ayan, si Black Nazarene. Napunasan ko na rin yan. Hindi ko na lang din na video kasi nagmamadali na ako. Oh, di ba? At si Ina ng laging saklolo. Linis na, ganda na.